Hi mga kasari, kay JTI na naman tayo. Dumating sila kanina. Ayan yung total ng bill kong babayaran. Pagbalik nila sa March 11. Ayan, ang kinuha ko lang is ito. Tatlong rim na Camel. Ito lang kasi mabenta talaga. At saka apat lang na Mighty kasi marami pa ako doon. May mga nakalagay pa doon. Ayan, dumating kanina si JTI. Walang mga free dito, mga kuripot yung mga ano ng JTI, ahente. Maigi pa yung sa ibang lugar. Kasi dami nilang pa free. Di ba tatlong rim na yan, no? Pero wala talaga silang free. Ngayon lang ako kumuha ng tatlong rim ata. Ay, di nung December kumuha rin ako tatlong rim. Ayan, binayaran ko sa kanila. Magkasunod lang sila ni JR&R na dumating bukas. Ang darating naman bukas is yung 4 Central tulad ng Argentina, Wawulam, yan mga yan. Mga Lucky 7. Sa kanila yan, 4 Central. Bukas naman ang dating nandito. Masunod-sunod ang delivery. Kakaloka. Ayan, ayun lang mga kasari. At konting tour tayo sa ating ano, sa ating munting tindahan. Ayan mga kasari, kunting tour tayo sa ating tindahan ha. Ayan lang. Hindi pa natin na-display yung iba dyan. O, tingnan mo yung kalokohan ng Nestle. Bumili na lang ako sa tindahan dito dahil hindi pa dumating yung ano nila. Product nila. Yan, meron din ako niyan pero yan na lang natira. Ayan lang, mga langis. Wala na yung box-box. Kasi sa Dasma ko pa yan kinukuha doon sa tiyuhin ko. Ang mga lighter, 10 lang yung binta ko. Mga battery, 20. Yan. Ito mga noodles na sa taas. Big Canton, yan. Mga pansit canton. Ang udong ko, isa na lang. <laughs> Kawawang udong. Di ba, cup noodles. Andyan rin yung ano ko, sotanghon. Oh, si Marshmallow nandyan. Yan lang mga kasari. Maliit lang yung tindahan ko. Ang ating bigas, kunti na lang. Yan, kasi nag-deliver kanina. Yan lang ang ating mga chichirya natin dyan kasi di pa na-display. Yung galing kay Puregold, baka mamaya pa yun. Tapusin ko muna yung sa JR&R. Gupit-gupitin din. Ayun ang i-display natin.
Ayan, mag-quick tour lang tayo. Ayan lang naman yung ano natin. Ano. Huwag niyo napansinin yung alikabok. <laughs> Oh, diba? Yun lang. Grabe yung mantika ko. Hindi talaga nabenta to. Diba? Mantika na yan, oh. Yung malaki. Baka kami na lang gagamit ito. Baka ma-expired na lang to. Ay, ang dumi ng kuko. Napansinin yung kuko kasi nagano ko ng mga alikabok. <laughs> Sorry po. Mga ibang biskwit, hindi pa na-display, nandoon pa rin. Yung iba lang ay na-display namin kasi puno na, wala nang malagyan mga kasari. Tingnan mo naman, oh. Oh, di ba? Walang malagyan. Ayan. Ah, di ba? Yan lang naman ang aking munting tindahan, no? Kunting ikot lang, tapos ka na. Ah, di ba? Yun lang. Wala nang laman yung mga ano natin, mga alak. Kasi nasa ano pa, utang. <laughs> Oh, di ba? Ang kalat ko. Nandito pa, magugupit pa ako mamaya para ma-display. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo, andito pa, oh. Yung sa Puregold dyan, oh, di ba? Nandito pa, hindi pa na ano yan. Display lahat. Yan lang ang ating quick tour, mga kasari. Please subscribe my YouTube channel, Chila Salfamonis. Thank you. Bye. Bye-bye. Hi mga kasari, good afternoon. Ito na naman ang delivery. Mag-grocery haul tayo kay JR&R. Ayan, ang kanilang mga ano ito. Ayan po mga kasari. Ayan, 1384.27 ang binayaran ko. Alam nyo ba nung ano pa to?
Siguro magto 2 weeks na itong nagpapa-order yung ano namin, ahente. Tapos ngayon lang dumating. Kaya nga dinuloko ko yung ano kanina, yung nag-deliver eh, pahinante. Sabi ko, kuya, 2 weeks na po yan na. Ngayon lang yan dumating. Antay ako ng antay niya, nakapag ano na ako sa Puregold. Eh, delay daw, delay pa na sabi niya kanina. Ma'am, pasensya ka na ma'am, nade-delay lang po. Sabi ko, sige. Pakiano na lang dyan. Baka matulad na naman ng Nestle na ang daming kulang. Kaya yan, pinaano ko doon sa partner ko. Inisa-isa nila talaga. Be tayo, i-check natin at mag-grocery haul tayo. Ayan yung mga ano nyo. Tulad na Head and Shoulder na green. Nasa ano yun. Kasi mamaya, gupit-gupitin ko na naman ito mamaya. At i-display natin. Yung Puregold na ano natin di pa tapos. O ito. Head and Shoulder. Tama. And then, Safeguard Lemon. Ayun na ano na, na-display na yung ano, Safeguard Bar Lemon. Downy Mystic. Ito, Downy Mystic. 6. Yes. 6. Tama po. 6. And then, Sunrise Fresh, 6. Tripid pa din po. Oh, ito. Ay, hindi yan. Hindi yan. Ito, hindi siya. Ito, 12. Ito, mali pala yan. Ito, 12. And then, Passion. Tripid. Ito. Tripid. Ay, mali pala yung kanina. Antibac pala kanina. Yung sorry. Ito pala ang <laughs> mali-mali na ako. Ito pala yung Sunrise na single. Isang dosena. Ito. Ito pala ang Safeguard. Antibac yun kanina. And then, ano to, Downy. Ay, ito yung ano, kanina. Ito. Passion. Tripid. 6 lang din to. Ito ba yung Downy? Ito, 6 din. Tapos, ito, isang dosena. Isang dosena. Tapos, yung antibac na tripid, 6. Sunrise na, ano, 6 din, tripid. Ang Ariel na ganito, 24 piraso, kumbaga dalawang dosena to. Ayan. Dalawang dosena. Tapos itong Tide, isang dosena. Ito. Saka yung last is Joy na malaki green. 6 lang yan.
Ito yun. Ayun lang yung dineliver ng JR&R. Kunti lang din naman mga item nila na ano. Kaya yung total natin is 1384.27. Ayun lang yung ano natin, mga kasari. Ayun lang, mga kasari, ang ating grocery haul ng JR&R. JR&R Distributor Incorporated. Taga Gentry pala sila. Yun lang, mga kasari. Mamili na rin kayo. Bye! Thank you sa panonood po. Please subscribe my YouTube channel, Chela Salfamunis.